Ayusin natin ang dala-dala natin. Ayan. So, pickaxe. Ayan. Gumagalaw-galaw siya. Ito yun eh. Itong dalawa. Di, sige, punta na tayo dun. Ngayon, total, ano naman, gabi na. Wala na siguro mga tao. Ay, hindi. Lagay muna natin yung dapat ilagay sa kalalagyan niya. <laughs> Ayan. Tapos, tsaka tayo pumunta sa ano, sa beach. Baka meron tayong makukuha dun. Sa beach ba? Parang pwede, mamingwit tayo ng isda. Ay, kaso wala nang ano eh. Wala nang sardinas. Yung sardinas, wala na. Ito. Ito yung mga Junimo. Junimos! Ayan. Wala na pala tayong ano. We're low on stone. Wala naman tayong dalang pagkain, kundi yun lang. I'm torn. Pwede naman na siguro to. Alam ko na, meron nga pala tayong pagkain dun sa ano, dito. Ay, gulo ko, no? Tingnan natin yung, huwag natin palampasin yung mga <laughs> basurahan dito. <laughs> Baka merong, ano eh, importanteng makukuha. Yun ang importanteng makukuha. <laughs> May isda, meron pa nga pala akong ano, crab pot dito. Dito. Although marami naman yung fiberglass ko, maraming laman. Tingnan natin. Wow, what's that? It's a snail. Kuha tayo ng isa niyan. Yan. So, nakakuha tayo ng snail. Kung hindi naman tayo mag-ano ng activity, any activity, hindi tayo mababawasan. Basta mag-pick up, pick up na lang tayo ng ano, mga forage. Ayan, meron, no? Teka, yung snail yata, oh, ka, pwede doon. Saan na yun? Buti naalala ko. Fish tank. Oh, pwede yung snail. Ano pa? Wala na. Wala na tayo ma-pick up dito. So, dalhin natin yung snail doon sa community center. Isa na lang ang kulang.
Yan. Tingnan natin. Ano kaya yung binibenta ni ano? What are you selling? You are selling tigo 100 na eh. Autumn's Bounty. Sorry, wala akong ganyang pera. I don't have that kind of money. Pwede natin lagay dito yung ano, yung snail. Tapos, doon na lang muna tayo sa ano, sa gusto kong kumuha na maraming bato eh. Kaso abutan na tayo. Parang sayang din yung ano, no? Sayang din yung 92 gold. Pinaghirapan natin yan. Umuwi na lang tayo. Teka. Ayusin natin. Baka iba yung ma-shoot dun sa ano eh. Ayan. Ito ilalagay natin dun sa ano. It's getting late. Ready natin yung ating femur. Ayan. Femur. Femur. Buti naglagay tayo dito ng torch, oh. Yan. Yan. Pwede pa ba? Get some sleep. Oy, level up. Level up tayo. At ilagay ang mga ano. Yan. Pwede na natin ulit ilagay dyan. Bukas is, nakalimutan ko eh. Sunny day. Kanina ba nagtingin-tingin tayo? Parang, tama, nakita na natin to. Well, mabuti na rin sigurado. Fruit trees, hindi tayo nanood ng TV pagkagising. Lumabas ata tayo. Okay. Go to sleep. Ayan, nag-level up tayo sa farming. So, yung watering can natin, plus 1 na yung proficiency. Tapos yung hoe, plus 1 din. Ang new crafting recipe natin ay loom. Meron din tayong quality retaining soil sa crafting recipe. At tayo ay kumita ng tadadadan 2,808 gold. Tingnan natin bakit ganon. 400 yung cauliflower. Yung gold na potato is 132. Ang potato na silver, 110.
Ito, di ba? Mataas din yung mga nakuha natin. At ito, 50 ang clam. So, for the day 25th of spring year 1, kumita tayo ng 2,808 gold.